Nagluto tayo ng paksiw mga ka-adventure. Nagluto tayo ng paksiw mga ka-adventure. Ayan. Ayan mga ka-adventure. Pinahinaan natin yung apoy mga mga ka-adventure uh, para di ma matuyuan ng sabaw. Iusog lang natin ito mga ka-adventure. Tapos takpan na natin.
Tikman na natin to mga ka-adventure. Okay na yung timpla mga ka-adventure. Kung nagustuhan niyo yung video na to mga ka-adventure, paki-like, paki-share. Uh, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko, uh, Bernardo Yong Adventure. Huwag niyo rin kalimutan na pindutin yung notification bell para updated tayo sa susunod natin na upload ng mga bagong video. So yun mga ka-adventure, uh, kung nagustuhan yung <coughs> luto natin, paki-share na lang. Uh, no, no skip ads po. Alam, uh, sana magustuhan yung vlog natin ngayon mga ka-adventure. Paki-like, paki-share lang po dito. Yun lang ho. So, maraming salamat po sa inyo mga ka-adventure. Sana magustuhan yung niluluto nating paksiw ng pampalo. Uh, paki-like lang po, paki-share. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko, uh, Bernardo Yong Adventure. Huwag niyo rin kalimutan pindutin yung notification bell para updated tayo sa susunod natin na upload ng mga bagong video. So yung mga ka-adventure, hanggang dito lang po yung video natin.